Ayan mga tol, oh.
Laki oh.
Laki, pinakamalaki.
May laman yung nakuha mo kanina. Yung kinuha ko kanina oh.
Panlaban na to.
Ay, baka yan eh, ano ah.
Para mo ito.
Ah, balik natin.
Ah, laki naman, 2 kilo.
Ayan mga tol, oh.
Laki yun.
Panlaban na yan. Yan na yung panlaban.
Oo.
Laki. Ayan, oh.
Yan na yung panlaban.
Ayan na, bubuksan na ni Tol Alex mga tol.
Laki na naman oh.
Ayan, oh.
Oh, sino makain? Taba niyan.
Oh, kasarap niya.
Puto tayo.
Oh, ang laki oh.
Oh. Ay, ba't babae wari yan?
Oh, iyo, no.
Katas-katas eh.
Yan, magandang araw mga tol. Mangunguha tayo ngayon ng giant talaba. Ayan, subukan natin itong Team Putik. <laughs> Tsaka si Mark Robbie Vlog yan. Matindi ito sumisid mga tol. Ayan, doon na si Tol Alex, tsaka si Kuya Lando Channel. Fishing and Adventure mga tol, doon. Tapos ayun mga tol, oh. <laughs> Tol Marvin Almanon, tsaka Napadaan Lang Channel. Fish Hunter, Fishing and Adventure, ayun. Ano? Damihan nyo ha.
Yung mga kami oh.
Piraso.
May laman yung kwan, may laman yung...
Ayan mga tol, oh.
Laki oh.
Laki, pinakamalaki.
May laman yung nakuha mo kanina. Yung kinuha ko kanina oh.
Panlaban na to.
Ay, baka yan eh, ano ah.
Para mo ito.
Ah, balik natin.
Ah, laki naman, 2 kilo.
Ayan mga tol, oh.
Laki yun.
Panlaban na yan. Yan na yung panlaban.
Oo.
Laki. Ayan, oh.
Yan na yung panlaban. Oo.
Laki tayo pa hindi.
Panlaban na yan oh.
Panlaban.
Guinness World Record.
Ayan mga tol, nakakuha na naman si Kabilas Vlog. Ayun oh. Si La Tol Alex nandun ayun mga tol, ayun. Ano? Oy! Dali din eh! Ay, nakakuha ng malaki mga tol.
Mo sa ulo.
Isang planggana kalaki.
Ayan, batuhan tayo ng talaba ngayon.
Ayun. Binato ka lang ng talaba, nagalit ka na.
Ah, ang laki. Ang talaba ba yan?
Talaba.
Isang planggana.
Isang planggana na kuha
Grabe. Dahil ako marami akong alam mga laki.
Aray ko!
Sa akin nagpakita.
Napalabas ang camera ko dyan sa talaba na yan.
Ayan na.
Ang pagbablog.
Ano nga ay.
Ganito pala yung kuya.
Ganyan pala mag-vlog.
Saan? Ay, isang di pa eh.
Tol, ano ba nakuha mo yan?
Dili, harap.
Parang bahura yan.
So, ngayong araw sumama kami dito.
Nakadikit siya ba to?
Ayan, bato na yan ah.
Malaki yan.
Ay, di ni pala ang hirap nagtigpalin.
Ay, doon pa kaya sa ilalim. Ito na yung ano, yung bato.
Ay, kita-kita naman yung mutya.
Yun.
Ayaw doon sa talaba, ito doon sa bato.
Ayan na mga tol.
Yan oh. Bigat.
Ay, isa lang may laman, tatlo. Dalawa.
Dalawa.
Hindi, may malaki pa sir oh. Ay, may malaki pa. Ah, balik ko muna.
Yan.
Ano, kanya-kanyang food trip ano?
Maganda na. Tingnan niya yan. Ah, balik ko muna rin ha.
Oh, thank you ah sa'yo. Kapitan ka na sana ulit talaba.
Ako may nasisid ano.
Kapitan na yan.
Ayan na, bubuksan na ni Tol Alex mga tol. I-check natin.
Ano na, kakainin ko rin.
Baka may blood ka.
Hindi man. Sanay tayo mga yan. Hindi lang kay kalaki.
Ayan na. Susukaan natin yan mga tol.
Giant talaba kung mataba talaga.
Ayan.
Magkakain tayo.
Yan oh.
Yan. Sukay.
Yan, tirahin mo.
Huwag mo hugasan, mawawala yung sustansya.
Mo sa ano,
Mapapalitan eh, mapapalitan.
Ano sana?
Ayan oh.
Kainin sana oh. Wow.
Yan.
Uy. Oh. Ang laki ng laman oh.
Ayan oh.
Oh, sino makain?
Ako?
Sarap.
Oh. Makuha ko ng akin.
Yan na rin
Oh, taba oh. Oo.
Ano? Sukaan na yan.
Ang taba niyan.
Oh, kasarap niyan.
Ah! Nakakatakam eh.
Ha?
At ako naman.
Tiri ka naman. Puto tayo.
Oh, ang laki oh. Oh. Ay, ba't babae wari yan?
Iyo no.
Katas-katas eh. Oo. Taba.
Para nakakanervyos.
Higop mo suka. Sarap. Ako naman.
Alisin mo na yung kayat sa iyong bibig.
May sili pa.
Oo.
Ano, masarap?
Gatas gatas oh. Ang tamis niyan. Oo.
Ano ba? Kakapasok ka?
Meron pa.
Diyan, sarap. Sarap.
Dumoy nun.
Tikman ko nga.
Wala, lansa.
Laki. Ikaw naman bilas. Sarap.
Wala, hindi daw. Idol, hindi daw tatalab yung mutya ng talaba pag hindi mo kinain ang laman niya. Ito.
Tistinga, tistinga.
Kakainin na natin yan.
Pakita mo na yung mutya.
Wow.
Oh, laki.
Katawan ni Kristo.
Wow.
Parang durian.
Ano? Ano?
Ano, tumigas na.
Sarap.
Ayos.
May talaba.
Sarap. Suka, suka, suka.
Sarap.
Sarap. Ano nasa talaba dyan?
Alalahanin mo, malayo pa ating pauwi.
Tikim ka?
Mainit ang
Wow!
Parang balot. Oo.
Ah, may shell.
Baka tayo mabubog eh.
Tikman nyo nga yung hinog na yun kung ano masarap.
Baka mabubog.
Ah! Ayos!
Suka. Kuya na to, suka.
Suka.
Malino ba sa lalim? May pa, may tira pa, oh, may tira pa. Yun, sige.
Ayos na, masarap. Ah, Tol Alex. Masarap.
Grabe.
Taba. Ako rin pa.
Suka natin, oh.
Diba?
Bilas, nahiya ka natin.
Sige, sige.
Kung lasa niyan, talaba dito.
Are, akin nalinis eh kanina.
Kain kayo, kain.
Overload sa suka yan, Bilas.
Wow! Grabe!
Overload yan sa suka, mga kabilas. O yan, oh.
Ah!
Overload yan.
Ayos.
Kabilas, patikim na tayo.
Sige. Tayo.
Kaya. Grabe.
Sarap ito.
Labo na eh.
Oh! Mm! <laughs> Makakatatlo ako mamaya.
Ano yan?
Gigil ano? Ano?
Oh, bigay yung kamera.
Ano pare?
Bigay, bigay.
Ika, lumabo.
Bigay.
Ha?
Oh, bigay. Oh.
Yan, team putik naman.
So tayo ay mamaya ay mag-iihaw ng talaba. Ito, ihaw natin ito mamaya.
Nahihirapan kayo tumungkab. Oo.
Ito na pahawak na
Ito.
Mga idol, na rin talabang malaki oh.
Mamaya ka lang do, mamaya ka lang do.
Sir Marvin!
Tirahin na natin ito.
Hindi ko kaya kainin yan.
Sir Marvin!
Naimutya na naman yan.
Nahihirapan silang tumungkab ng talaba.
Kaya so ito guys, ihaw natin ito, malaki ito.
Eh, akin ay tinutuklap pala ng kamay, oh. Oh! Oh. <laughs> Ang laki! Wow, pero iba na may butya. Ito.
Ayan.
Yan oh.
Laki.
Ihaw natin na mamaya yan, talabang yan.
Mamaya ka lang do, mamaya ka lang do.
Hop. Taba, oh, laki ng laman, oh.
Video ko.
Wabi.
Kala mo maliit. Lando, dandahan ka lang.
Pero ang laki ng laman, oh.
Okay, okay.
Ha?
Hoy, baka ma-high blood ka. Kailan to?
Lando, alalahanin mo, malaki pang pawi.
Isa pa do, isa pa. Oh, isa pa ka lang do. Oh.
Dito.
Oh, tagalagyan natin ng suka yan.
Mamaya, sanay.
Tayo ang tagalagyan ng suka, oh, Kalando. Overload na suka, oh.
Ano ka? Oh, ba makadami naman?
Oh, ang dami yun.
Ano ba ito? Totoo na ito talagang ka, nakaka...
Lagyan pa natin.
Ang layo na naabot. Lando, nakakadalawa ka na.
Oh, yan.
Dandahan ka lang.
Saan?
Oh.
Wow!
Di ba nakaka-high blood yan?
Hindi man.
Pati sa ba?
Hindi man.
Yung hilaw hindi, pero pag buhay na.
<laughs>
Pwede, pwede.
Ayan oh.
Puta, natatakab ako kay Tilando eh.
Oh?
Yan ang may mutya ng talaba eh.
Yo. Hoy!
Kaya ano yan.
Hoy!
Lapit ito eh.
Hello.
Ha? Ah, hindi man. Isa pa.
Okay, Lando, din sa video mo.
Wala ulit. Wala sa video mo.
Dalawang inggot up taga inggot.
Ito, liga.
Kuya, paabot nga niyan.
Ayun naman. Ko na. Nanervyos ninyo ako eh.
<laughs> Ayos na, ayos na, ayos na mga tol.
Sa bagulo. Tatanggalin ko lang ito.
Kaya mga tol, tapos na kami manguha ng talaba. Uwi na. Bye! <laughs> Ano.
Hoy!
Uwi na.
Nasa puno!